Ah! Ana! May ana! Panglima! Ayan na, papa! Papa!
Pre, sila pre.
Yung mga tropa, at tinalian ng mga budigero itong bato.
Ngaran ko Noy.
Bali, limang bato sa isang buyang aming binubuntot.
Pre, pre, pre.
Ayan.
Pre, karoon. Ano pa? Silyo, ko doon.
Kutsilyo,
Ayo, kay Paranoy.
Noy, pabili ako kutsilyo, Noy. Nipis naman ang kutsilyo na ito.
Nakakatakot rin. Nakakatakot kapitan.
Ito mga tropa, at bali nagagawa ng double. Ayan. Hanggang sa uli. Mga tropa.
Dalat kalahati lang para di malayo.
Bali, mga dalawang at kalahating milya lang ang lalayo namin doon sa one oh five na buya. Yung tinalian namin kanina. At bali, yun din yung area namin bukas sa madaling araw. At itinawag yun ng pamiwasan na marami daw laman yun. At naiwan yung mga lupot natin doon, yung series. Naiwan doon. Namimiwas sila. Shoutout nga pala kay Sirio. Ang pinakagwapo ng Juan Tres. Patay tayo niyan.
Ay, dyan.
<laughs> Aray ko.
Ko.
<laughs>
Pre, alata ako, pre. Papangalata ako, pre.
Shoutout nga pala kay Kadagat. Yan, pasuporta po ng kanyang Facebook page.
Pagising man kaya.
Si Kadagat Vlogs.
Ako pang person. Para pala. Pagising daw niya kanya.
Mga fans! Yan.
Gising daw ni Baron. Nakapag-person na siya. Ha?
Magaling!
Baka daw siya mag-iiay. Ikaw, pinapirsa ng asawa ng hayop.
Sabi ng tawa niya. Baka na-stranded. Wala ba tao? Baka nasobrahan sa tao.
Nagano pa ng stroke?
Ah,
Sakto na siguro ito ay. Dapat nagano pa eh. Anim daw. Dito kami sa ikalawang.
shoutout kay Nelvin. Yan, siya ay
Wala yun ah. Di pala.
Bago tas yung bubong ron.
Basa na pala.
naggagawa ng ano, ng pangalan ng ano, ng buya.
Bago basa ano, ron. Bago tas yung bubong nagtulo.
Yan, dito hanggang dito sa likod. Dito iniipon yung ano, ulan.
Mga maninipis na oh.
At nagtatali rin sila rito.
Ay, si Pedro daw ah.
Pila. Pila magtatali.
Kilala ko na.
Ayan o. Pila magtatali.
Tulong Juam. Tulong Juam.
Shout nga pala sa pinakagwapo namin, pinakabata.
Hoy!
<laughs>
Pwede na.
Siyempre katabi ko yung aming idol, si Kuya Buboy. Ayan o, walang puti. Ayun lang. Paano nagpapabili ako kahapon kay Himar?
Puro ito mga malalakas.
Sino? Ay wala. Abi, iba naman ang iba, ibang Himar ang pinunta ng bata. Ay di, hindi napadala yung kwarta. Ibinalik sa akin. Ito mga tropa, at dito na namin yung bali lumayo kami ng dalawat kalahating milya sa buya ng one oh five. Ito, at tatali na yun. Sa ano, may pantik. Bali doon lahat nakatali yung ano, limang bato na yan. Shoutout nga pala kay Linux Vlog yan. Pasuporta po yung kanyang Facebook page.
Ayun.
Linux, Linux Vlog.
Ah, salamat po.
At wala si Pacific dito, nandun sa buya, namimiwas sila.
Kami uh,
Parang salisi ang isa na yan, no? Salisi yan. Ayun.
Para hindi sa kabal.
Ayan na mga tropa, yung unang bato. At ihulog na. Tubig. Kahit walang gaanong hangin ay malakas pa rin yung talsik ng tubig. Basa pa rin tayo.
Baka maano yun, oh, masilo.
Masyadong malalakas ang tropa. Masyadong malalakas ngayon. Ayan na, pangalawang bato na. Ayan na. Tinulak na. Ayan na. Basa.
Shit, niga.
Yan na po. Gwapo, gwapong gwapo, gwapong gwapo yun. Ayan o.
Ah, gwapo! Kunti lang.
Pogi lang, pogi. Ayan, pang pangatlong bato na. Ayan na. Bayan na. Dalawa na po lang, bali sa isang buya ay limang bato. Shout out po kay Kalagas. Ayan, nalalagas na. Uy! Apapasobrang malakas itong mga ito.
Mga ano, mga parang mahina, parang ano na.
Bayan na. Pang-apat na.
Para yata yung nakuha natin bato, pang
Hindi, hindi, maiksi lang dito. Diyan ang mahaba dyan.
Ayan na mga katropa.
Kita nila
Bayan na. Last.
Bato, bato, bato.
Uy! Talagang malalakas masyado. Napapasubra lagi ang ano.
Ano kay?
Ito na mga tropa, panglima na ito. Ayan na mga tropa, panglima. At sunod na area ng ano, yung kay Kuya Ruben na malaking lubid. Ayan. Panglima! Basa pa rin. Ito na ang kasunod kay Kuya Ruben.
Oh, kaya. Kaya sa kabila na, sa kabila na.
Ayan na, dahan-dahan po bibitawan niya ni Kuya Ruben. Ayan na, baba! Baba! Ayan na. Tagang may kabigatan yung uh, limang bato.
Gatak ay.
Nagkatak ano.
Del, alalay Del.
Ayan. At tingnan natin kung
Alay, Miguel.
Hindi alalay ano ah.
ilang rolyo na lubid ang maubos natin dito. Ang isa pong rolyo na yan ay six hundred sixty meters. Ayan. Tingnan natin kung makakailang rolyo ito.
Ha?
Ayan mga tropa, at ubos na isang rolyo.
Lay!
Huwag kang sasabit sa ilaw.
Sa ka ay bel pula. Pula.
Ayan, pangalawa na po yan.
Sorry, bawas kanina.
Ito mga katropa, at pangalawa na yan. Pangalawang rolyo na. Shoutout kay Kadagat.
Jeff Vlogger na, kay marami tayong kadagat.
<laughs> Ah, anong pangalan?
Jeff Vlogger na.
Jeff Vlogger. Yan. Pa
Eh, marami tayong kasamang kadagat.
Papusuporta po si Jeff Vlogger. Vlogger po yan dito sa Joam Tres.
Marami ako nakita ko, puro kadagat, dami.
Ayan na, oh. Pangalawa na yan. Ayan, nakakadalawa na po tayo. Medyo malalim-lalim dito. one thousand two hundred meters na po. Yung dalawa. Ito, pangatlo na yan. Ah.
Lay.
Ayan, habang inaarya yung mga lubid, ay ito naman si Nonoy ay nagtatali na rito sa bato para sa pangalawang buya.
Pangalawang buya.
Ito, prepare na ito. Bali, ito diudugtungan na ito. Baka ito tapusin pa itong walo.
Boss, pwede makaram ko dyan, boss.
Kaya,
Walo, pasampu na ito.
Pwede suyo lang.
pang sampu na.
Thank you.
Ayan, si Alvin at saka si Kuya Jerry. Nagdudugsong-dugsong nila yung lubid.
Ma mala mababaw man lang ako.
At ayan, mga team katropa nakatago doon sa loob. Ayan, baka mangitim.
Alin yun ang birahin ko?
Ito.
Yan, isa, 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 isa. Yan.
Sige. Uno, dos!
Binira na!
Isa, tayo.
Ah, ito.
Isa pa, isa pa. Isa pa, bayan na. Binira na! Paras pong walang lakas.
Sige, parehas. Oh.
<laughs> Yun! Nadali rin.
Puro na natin braso dito. Kailangan malaki rin yung...
Ay, ay, ay.
Dito!
Ito mga tropa, at maubos na ulit yung pangatlo. Ayan.
May kan, lubid.
Si Jeep, si Jeep, ano, Jeep ka-vlogger, ang nag-aalalay.
Ay, ay, ay.
Ayan na, ito na yung pangatlo. Ano yung kasunod yan? Malapit yan sa'yo.
Tabunan man. Tabunan ang habong. Yan, wala sa pum. Kaya sa gilid lang, gilid.
Ayan guys, ubos na yung pangatlo. Pangapat naman ito. Pangapat na. O, nalag. Ayan, at maubos na ulit yung pang-apat na rolyo.
Ah, wag na. Ibibis mo yan, boss.
two hundred forty meters na. two thousand four hundred meters pala. Ang lalim.
Nobody home round the Ah, buti na lang dyan si boss. Hindi magugulo pag nandiyan si boss ay.
Buti na lang nandyan si Jeep, ka-vlogger.
Oh, ay wala yan. Tanggal yan. Huwag lang masisilo yung ilaw.
Ayun, ubos na yung pang-apat. Panglima. Panglima, usog mo rito.
Oh!
Usog mo, Jeep. Baka maano ka sa ulo. Talig. Jeep, usog mo rito ah.
Oh.
Hirapan.
Ah, pang-apat na yan?
Panglima.
Pang lima?
Panglima na yan. Ayan o.
Mamaya, pigilan ko muna doon.
Pakasayad na.
Agoy! Oh! Kaya. Boss, pwede mong sayan to?
Ayan mga tropa, at maubos na rin yung panglima. Ayan o. Ayan na, panglima na ito. Grabe, malalim po pala dito. Sa nabuntukan namin. Ayan. Limang rolyo. At ito yung panganim. Uy! Uy! Ilaw.
Ay, palatandaan.
Wala, kargado meron, no? Daming huli yan.
Wala na, oh, tagawang series.
Panganim.
Ikarga.
Ay, subsubo.
Kargado yan.
Kargado yan. Ayan, at dumating na isang robot namin, si Hyron. At sigurado kargado ito. Dumating na. <clears throat> Ito mga tropa, napakalalim pala itong nabuntugan na namin ito. At pangwalo na po ito, hindi pa rin nasayad.
O, ito na!
Ayan, kami maghahanda ng ano, ng isa pa. At bali sampu po yung nakagayak.
Hello!
Ay baka kulangin po yan, ay masayang po yung aming binuntog na bato at saka yung lubid.
Uy, hay! Ay, ano pa, ano ba ito mga budigero ito? Oh! Budigero dyan!
Ito.
Nako. Nako.
Pangwalo na po ito.
Magaul naman tayo ito.
Patong mo yan doon muna, no?
Ha?
Ito mga tropa, pangwalo na.
Pre, pre, balik to, pre. Balik to, pre.
Ngayon lang po ako nakasama at nakapagbuntog ng kami ganito ka dami. Kalalim yung aming nabuntugan. Yan, pangwalo na po ito. Walong rolyo. Dati malimit lang po namin mabuntugan ay anim lang po, pinakamarami. Anim, lima, apat, dalawa at kalahati. Ngayon po, pangwalo na ito. Pangwalo. Nakita namin ang kalaliman ng Pacific Ocean. Walong rolyo. Maubos pa kaya itong dalawa na ito?
Ah,
Yan, pangwalo.
ay, tama na.
<clears throat> Walong rolyo. Suod na, pangsiyam na. Grabe ang lalim.
Ito!
Yan, pangsiyam po.
Sada, sada. Pre.
Hindi pa, hindi pa.
Tayo na. Lang, lang. Ah, tayo na.
Sad na.
Ay, may gulo pa man dito. Yan, seven lang yan.
Ay, sa ito.
May gulo pa man din kanina.
Side na.
Seven.
Ay, side na po. Yan, bali walong rolyo mga tropa. Yung sayad niya.
Ako na!
At itong isa po na ito ay gagawin pang palugayaw. Itong isang natira.
Tama na ko, tama na ko yan. Arya mo! Ito na lang, huwag ka na maglabas.
Ayan.
Wala kayo, yun na. Ano?
Ito mga tropa, bali naghahanda na sila ng habong
Dito. Dito.
Diyan, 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 pare.
habang inuulog yung palugayaw. Bali isang rolyo at kalahati ang palugayaw natin dito.
Pumunta ka rin.
Tali mo na yabong! Ayan mga tropa. Malapit na matapos dito sa isang buhay na binuntog namin.
Rito, dong, mana rito.
Bali habong na lang at saka yung center weight.
Yan na, kaya nasa rin
Tatali mga habong sa center weight tapos yung buya, yung palutang. one oh four ito. one oh four ang nilagay ng number.
Yan ang tali. Tali ni Dodong. Taling hapon.
Taling ano to, hapon.
Alas maghapon.
Alasin maghapon yan.
Eh, doon. Doon, doon, huwag makan doon. Hello.
Yan pa, may nilaglag yan. May nilaglag.
Laglag na ito.
O hindi, yun lang, yung habong lang.
Gapon na lang. Baka umabot doon.
Abot yun doon. Ayan, abot na.
Eh, lang.
Pagkatras na lang.
Sila lang ibang natin sa Matado, babalik dong. Ilang kapong bagayan? Dalawa. Apat. Dalawa pa.
Aba.
Isa rin yung isa.
Ano ba tanggal ka ba?
Isa rin, tapos ang isa doon sa ano.
Aba. Oh,
Okay. Ya, saring ang isa. Tapos ang isa doon sa unahan pa natin.
bago na.
Last.
Wala na.
Huling habong na ilalagay na. Masyado mataas masyado. <laughs> Tatanggalin na yung habong.
Eh, dyan, dyan.
Abot na nila, no?
Kaya na.
Nariyan na. Ayan.
Arya, arya.
Yan, mamaya, mamaya.
Eh, area.
Ayun. Isa. Ilalim.
Eh, atras eh.
Tras, tras.
Eh, patong na yan. Kaya baka pag-atras ay.
Okay. Dalawa.
Tay,
Yan na, matras na.
Huwag agad.
Oh, mamaya.
Oo, mamaya na.
<laughs> Joke ha.
Wala pa eh.
Tatlo.
Ano, nakatali, Pel? Wala na.
Say, baba, yan.
Oh.
Yan, yan. Sige.
Oh.
Apat.
Oh, naiwan pa.
Yan na, yung buya na ang kasunod. Hulog eh. Ayun. Sana maraming dumaraw dito sa buya na ito.
Galawan mo na lang eh.
one oh four.
May pahabol pa ako.
Pagbalik namin may makalatag na na eh.
Ayan mga tropa.
Para tayo maka...
At ito may susunod na ano namin na uh, ibubuntog itong one oh three.
Ay, bato muna eh.
Ay, ano, biberdahin?
Ayan. Bali, next video na lang ito mga tropa at medyo mahaba na. Ayan, bali, natagpuan namin dito yung pinakamalalim dito sa Pacific Ocean. Siyam na rulyo. Ayan, thank you for watching po.